Hi! Hello! Salamat sa Diyos, ligtas kayong nakarating. I am grateful to each and every one of you. Ipinagpapasalamat ko na dininggin ninyo yung imbitasyon ko. Maraming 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 salamat sa bawat isa sa inyo. Itong usapan na ito, hindi na ito tungkol sa amin. Eh, tungkol na ito sa taong bayan. Siguro hindi naman masama, no, na kayo naman ang balikan ko. Salamat sa Diyos. Salamat sa taong bayan. Narating ko itong kinalalagyan ko. Siguro hindi naman masamang lingunin ko naman kayo. Eh, ako naman, alam nyo, ang utang na loob, walang katapusan na kabayaran. Totoo po yun. Naniniwala po ako doon hanggang ngayon. Eh siguro, tatanaw na lang ako kay Boss Danny ng utang na loob sa ibang pamamaraan. Eh bagay naman na tanawin ko ang utang na loob ko sa taong bayan. Napakahirap ng sitwasyon na ito. Sa totoo lamang, mahal na mahal ko ang mga Lacuna. Pakiusap ko, ito personal. Sa akin naman to, kung mapapagbigyan nyo lang ako, pakisuyo lang. Kung halimbawa kayo may pagtatampo, kung kanino man, huwag niyong pagsasalitaan ng masakit ang ate Honey ko. Ha? Yun lang pakiusap ko. Halimbawa, magkakasalitaan na yan eh. Diba? Huwag niyo na lang, isarili niyo na lang. Kasi pag napagsalitaan siya na hindi maganda, nasasaktan din ako. Dahil mahal na mahal ko yung mga yan. Mas mahal ko lang kayo.
Makipagtulungan kayo sa kasalukuyang administrasyon. Halimbawa, may programa, ikabubuti ng nasasakupan ninyo, suportahan ninyo. Kasi kapakinabangan naman yun ng Batang Maynila eh. Di ho ba? Okay ba yun sa inyo? Oo. Hayaan nyo na yung darating na panahon. Ang importante yung panahon ngayon na kailangan maasikaso natin yung mga nasasakupan natin. Kami ba, halimbawa, kwentuhan lang, sasamahan nyo ba kami ni Ali? Talaga? Talaga? I will see you soon. I will see you soon. Ha? Dinidinig ko ang sigaw ninyo. Dinidinig ko ang kahilingan ninyo. Mahal ko kayo, mga batang Maynila. Magandang gabi. Pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Manila! God first. Thank you.